Hi guys! Good morning! Good morning, good morning sa ating uh, pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon. Makikita to sa Genesis six fourteen to sixteen. Isang pamilya naligtas sa baha. Alam niyo itong baha na to, uh, napakalaki buong mundo. Ito ay ginawa ng Diyos dahil uh, sa kasamaan ng tao. Ngayon tatanungin nyo, paano lumaganap yung baha o yung salita ng Diyos nung panahon na yon? Noong panahon na yon, yung lupa, magkakadikit pa sila. Kasi nung, nung nangyari malaking baha, nag, nagbitak-bitak yung mga lupa, mababasa niyo yun sa salita ng Diyos. Kaya lumabas yung maraming tubig, pati yung langit ay nagbuhos ng napakaraming tubig. Ngayon ang lesson nito, tiyak yung kamatayan dahil da, huhusgahan ng Diyos ang kasalanan. Ngayon, ang lesson na yon, ang focus na yon, na huhusgahan ng Diyos ang kasalanan, umaabot yon hanggang sa panahon natin ngayon. At nakikita natin na napakaraming kasamaan, ito ay nagpapahiwatig na nawawala ang pananampalataya ng Diyos sa mga tao. Alam nyo, ang paraan ng Diyos ay, ay sa pamamagitan ng pananampalataya. It's through faith. Sabi dun sa Hebrews eleven twenty-seven yata yon, kung di ako nagkakamali. Add ko na lang po dito. Sa sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat manampalataya na may Diyos at re-reward ng Diyos ang kanilang uh, pananampalataya. At sa panahon po natin ngayon, uh, pag po ang Diyos ay nagparusa sa mga mga tao nagkakasala, dapat po parusahan niya po sabay-sabay ang lahat ng tao dahil ang Diyos po ay Diyos ng justice. Kaya hindi po tayo pwedeng uh, husgaan natin ang mga tao ngayon dahil ang Diyos po ay nagbibigay ng panahon para po magsisi po ang lahat ng mga tao. Ngayon po, ano pong magagawa natin? Pwede po tayong manalangin, lahat po tayong magbalik loob sa Diyos para po ang mga taong ito ay uh, panalangin din po natin na sila po ay magbalik loob sa Diyos. At uh, wag na po kayong makigulo sa mga rally-rally, baka kayo masaktan. Hayaan nyo na po yung mga taong may kapangyarihan ang lumitis sa kanila. Panalangin na, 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 ipanalangin na lang po natin sila at pag-usapan natin dito sa SOCMED. Wag na po kayong masaktan dahil sa mga pagrarally. Ang makakaaway nyo lang po yung mga kapwa nyo Pilipino na pulis. Going back to isang pamilya po, yun po. Yung pong panahon ni Noe, balikan po natin yung Genesis six. Yan po ay inutos ng Diyos at uh, sumunod po siya. No, kahit pa po yung bulag, mga kapatid, ay nananampalataya na may Diyos. Huwag po kayong maniwala dun sa to see is to believe. Alam nyo, pag po nakita nyo po ang Diyos sa kanyang kaluwalhatian ay mamamatay po kayo. Kaya going back to Noah po, ang Ang, ang tayo po ang manguna sa pamilya natin na lumapit sa Diyos. Humingi po tayo ng kalakasan ng loob para magawa po natin to at uh, ang pamilya po natin ay maliligtas dito sa kasamaan sa mundo, sa kahirapan. At uh, meron po tayong pag-asa na pag po natapos na natin yung pinapagawa ng Diyos sa atin dito sa lupa, may pag-asa po tayo sa langit. At doon po ay wala nang hirap, wala nang kalungkutan, wala nang korupsyon, wala na pong kasamaan. At yun po yung pag-asa natin. Kapag po tayo ay nagtitiwala sa Diyos dito sa lupa, kung kaya po niya, kaya po niya tayong iligtas dito sa lupa, kaya niya rin po tayong dalhin sa langit na may kapahingahan. Sabi po ng salita ng Diyos, uh, pupunasan niya po ang mga luha natin. Ibig sabihin po, wala nang uh, luha. At uh, ito pong verse natin ulit dito sa Genesis chapter six verse fourteen, ang sabi po, uh, may pananampalataya si Noe na ginawa ang isang napakalaking barko. Kaya po sa sa buhay natin, kailangan po gumawa tayo. Ibig sabihin, ang, ang gawa na yon, lumapit po tayo sa Diyos. Ang sabi po ng salita ng Diyos, ang si Jesus ang daan sa Ama. So wala na pong iba, no? Huwag po tayong matigas ang ulo. Kung ang Diyos po, pag nagsalita siya, sumusunod ang bagyo. Pag, pag ang Diyos ay nagsasalita, lumilitaw ang ang sangkalikasan o yung sang, sang, sang sinukob, <laughs> yung universe. Imagine nyo po, ayun po salita ng Diyos ay napakapangyarihan. Halimbawa, ngayon po, going back to Genesis chapter six verse fourteen, pasensya na po ha. Ako po ay na-overwhelmed dito sa mga revelation ng Diyos na dapat po, para maiwasan natin ang baha o yung baha ng kasamaan, kahirapan, ay pumasok po tayo sa barko o arko ng Diyos o yung bangka ng Diyos para po tayo ay maingatan at magbigyan ng kapayapaan. Manalig po tayo sa Diyos, sa kanya pinapagawa, ay bibigyan po tayo ng kapayapaan at uh, hindi po tayo madadala sa galit at uh, ang Diyos po ang mag-iingat sa atin. Maraming maraming salamat.